Kung may life hacks noon, syempre may konting level up na ngayon. Para sa mga millennials at Gen Z, eto na ang ultimate tips and tricks na patok sa araw-araw mong life. Heto na ang walang ka-problem-problem take ni F M Radio Manila D J Kim Churva sa kanyang segment na Kim Posible.
Hello mga kachurva! Alam niyo ba, araw-araw may bagong life hacks na lumalabas. Kung dati, iniisip natin kung paano bumango ng hindi naliligo. Aba ngayon, may dry shampoo na. Kung dati rin, butas-butas yung bulsa mo, may GCash ka na. Pero teka nga, ano ba yung nauusong life hacks ngayon ng mga Gen Z at Millennials? Let's find out. Lobat ka na pero may lakad? Pre, huwag kang mag-alala. I-on mo lang yung airplane mode mo habang nagcha-charge. Boom! Mas bibilis pa yan kaysa sa ex mong di nagpaalam. <laughs> Fast break, baby! Mainit ang soft drinks. Eh paano kung uhaw na uhaw ka na? Simple lang. Balutin mo ng basang tissue bago ilagay sa freezer. In just five minutes, ice cold na. Boom! Parang instant glow up. Kahapon hamog, ngayon, artista. O, di ba? Parang Latina. Nagfa-fog ba ang salamin mo dahil sa mask? Simple lang. Maglagay ng konting rubbing alcohol sa tissue, punasan ang lente, boom! Clear vision na! Parang bagong breakup. Walang sakit, walang sabit. Sheesh! Ikaw ba yung taong laging nawawala ng wallet? Simple lang yan. Picturan mo saan mo huling iniwan. Para pag hindi mo na maalala, check your phone na lang. Di mo na kailangan tawagin ng mga taga N B I, no? Gusto mo ba ng instant loudspeaker? Gamitin mo ang baso ng tissue roll o kaya ilagay mo ang phone mo sa loob ng baso. Party mode kahit walang J B L. Suwak sa tipid pero pangmalakasan tugtugan. Tugs, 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 tugs. At tandaan, kung may problema, i-google mo muna yan bago ka magpanik sa Gedli. Hanggang sa susunod na tipid tricks at life hacks, ito ang D J Kim Churva, umaarangkada sa pagbabalita.